Hi guys, magandang araw. Tara, tignan natin kung gaano naman karumi ang kuko ng isang tao gamit ang microscope. Tara! Sa dakong to, kung makikita natin na hindi man lang nakikita ng mata natin kung gaano kadumi ang kuko. Kaya lagi tayo maghugas ng kuko. Sa dakong to, sobrang dumi niya, marami siyang guhit, maraming kung ano-ano. At kapag isusum in natin para makita pa yung hindi nakikita ng mata natin, meron isang mikrobyo na gumagapang na hindi ko alam kung ano to. Kaya panatiliing malinis ang mga kuko or dapat hindi mahaba yung mga kuko natin para hindi nagbabahay yung mga germs kagaya nito.